So hello mga idol, ako ning tan-aw niya akong payag kay kusog king ulan ganina. Tan-aw na ko ning septic tank akong gipatrabaho diri oh. Basin niyag nasudlan nig tubig. Sugag ulan ginang buntag yun. Tara mga idol oh. Allah, hapit gid mapuno mga idol oh. Sus, medyo maipit gid ta ani ron ba. Ang ani oy.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Lawom-lawom gini ba, tagahawak gini tubigan eh. Mo din ring ring kuan mga idol oh, nga na tuspag tungod sa kakusog sa ulan. May gani kay nabantayan taon sa ako ang Kuya Randy. Nakalihay siya. Natuspag mga idol, gani humok ang yuta. Tungod sa ulan ganina, kusog kayo. Almost thirty minutes siguro to. Muna ang division sa tubig mga idol, na kanang dako kayo muna sa hugaw mga idol. O, para na sa ato ang mga kinaon ba nga inigawas baho na. Humot kayong kaon na inigawas baho na. O luag kay na. Ang gilalumon di ani mga idol is mga seven feet. So lawom-lawom gid siya. Na nani sa sud sa balay. Nang masudlan sa tubig kay mahunob man muna akong hagdanan diya puhon no? Ako nang butang ang hagdanan. Masudlan sa tubig mga idol kay ang baha man gud mahunop. So, mo, mo gini oh. Niliki mao ditong niliki na tudaan siya. Simento na diya sa una mga idol nya. Tungod sa ulan ni humok nga landslide ang yuta. Sus, mao gini oh. Muna ato ang C R diri, muna ni atong tubig sa C R oh. Nanay agas. Nya ang pikas pod muna atong lababo diya puhon. Ah, hinaot mahuman na ni mga idol.